Kanya-kanyang buhat pala to. <laughs> May entrance daw dito, boys and girls, no? Nakarating na kami dito sa dulo. Mukhang wala ah. Wasak-wasak na talaga, no? Kinuha na talaga nila. Hmm, loob niya talagang wasak. Ano na siya? Kinuha na talaga. Kasi yan, boys and girls, no? Tara na. Yan siya, oh. Ayun, Honda. Kita ko na. Accord. Ayun, oh, Accord. Ang binayaran ko, boys and girls, ay... What's up, boys and girls? It's your boy, Randy Boy. Kasama ko ngayon si Kuya Rodel. Kuya Rodel, kala ko diyan ka uupo sa gitna eh.
Oo nga, pwede, no?
At si Kuya Jesley. Saan tayo punta ngayon, Kuya Jess?
Sa Pick and Pull, maghanap ng parts.
Ano ba ang, yan, ano ba ang pick and pull?
Pick and Pull yung mga binebentang sasakyan na wreck, na mga sira na, pero may makukuha ka pang parts, nilalagay, dinidisplay nila doon, tapos pag may nangangailangan, babaklasin mo na lang, tapos ikaw
Ikaw ang babaklas mismo.
Oo.
magbabaklas, tapos pag nakuha mo na yung parts na gusto mo, magbayad ka na doon sa harap. Ganun lang yun.
Oh, ganun lang yan. So,
Maraming iba't ibang klaseng sasakyan nang nandun.
ang ano ko, malaki. Malaki ba yan? Malaki? Malaki area.
Malaki, malaki yun.
Ah, malaki area.
Mga siguro mga mga half hectare.
Oo, oh, malaki. Nakapunta ka na doon, Kuya Rodel?
Oo.
Eh, ba't, ano bang kailangan mo, Kuya Rodel? Wala.
Ha?
Wala ka namang kailangan?
Tools.
Tools talaga.
Tools sa pera.
Hindi mo talaga yung mahahawakan.
Yun lang.
Ah, may mga jack din doon. Jack, yung...
May nabibili rin.
Oh, yun. Pwede. Wala kasi akong tools eh.
Ako may crocodile jack. Ako binili nun.
Ayun. Oh, yan. Dito kami ngayon dumadaan sa may Yellowhead Trail sa sixty, Highway sixteen.
Ito ang problema. Video mo yung
Ayan na siya. Pick and pull. Ayun, oh.
yan.
Ayun, ang dami nga.
Tapos pinipitpit na lang yung mga sasakyan pag wala na, tapos na.
Ayun. Kailangan may sarili kang tools dito.
Oo ah. Paano babaklasin mo?
Ayan. So, dito ang pick and pull. Ayan.
Ay, hindi mo si Ajit.
Cash for uh, junk cars. Open seven days a week. Ay, may entrance daw dito, boys and girls, no? Um, hindi ko alam kung magkano. Piso yata o dos ang entrance. Mm, ayan. Yun. May sasign ka.
Oo.
<clears throat> May mga battery, may gulong. Ayan na. Magsa-sign up ka muna. Tapos may bayad na one dollar, Kuya Jess, no?
Ako tayo ito?
Oh, meron palang buong kotse rin binibenta eh.
Ito, ayaw dito? O tayo, hindi na.
Kuha tayo, pwede?
Eh.
Kuha tayo, sige. Ang dami naman tayo mag-ano eh. Tutulak eh. two eight, hindi na gumagana yan. <laughs> Ha?
Hindi, gagana yan. Hindi yan fake. Gumagana yan.
Gumagana yan.
Gumagana lang yan.
Gumagana lahat yan mga yan?
Ayos yan.
Ha?
Ayos yan. Bago din yan.
Oo, oh, ganon.
Please.
Ito pala, oh, three six, three seven, oh. Nissan ano no, Rogue.
O yung ano, Ay, ano yan?
Ang maganda pa pala eh. Acura, Tundra. May mga presyo siya oh.
Anong sasakyan mo? Honda, no?
Honda Accord. <laughs> Ang ganda. Ganito pala dito.
Bago si Aldi, ha?
<laughs> Ang ganito pala dito.
Oo.
Uh.
Ultra. Number ano yung akin eh, number...
Paano mo nalaman?
Tinanong ko dun sa Pinay <laughs> noong isang araw.
Oh, dapat pala tinanong natin, Kuya Jess.
Kala mo kaya Jess, tinanong natin. Tinanong natin sana, para ano number punta natin. Yun na lang, number na lang.
May mga number pala dito, boys and girls, no? Halimbawa, ayan, no?
Yan ang Honda na yan, oh.
Ano, seventy-five, seventy-six, para malaman mo kung ano yung car na pupunta mo agad.
Ano naman to?
Hindi ka na maligaw.
Hindi na ba to? Ano, hindi ba Honda to? Hindi.
Honda to eh.
Ayun.
Ah, yun.
Ayun na yan.
Ayun.
Wasak-wasak na talaga, no? Kinuha na talaga nila.
Sige, grabe.
Dito.
Dodge.
Ay, ano to? Toyota?
Oh, ito na, Toyota na.
Ayan, Toyota Highlander yan, kuya. Sa'yo yan. Tribute.
Tribute? Mazda.
Mazda. Okay, Mazda, Mazda pa lang.
Mazda pa lang.
Pero yung iba, di, diretso doon.
Ayun, Honda. Kita ko na, Accord. Ayun, Accord.
Ayan o.
Honda Accord. Uh, Odyssey.
Odyssey.
Ay, Odyssey. Honda.
Dito na.
Ito na, dito na tayo. Tingin tayo rito.
Dito.
Dito sa isang hilerang ganito.
Oo. Lahat yan. Hindi, iba-ibang van. Odyssey lahat yan.
Ayun, Odyssey. Puro van ba yan? Alin?
Dito, dito. Van lahat yan.
Van ba lahat? Sana meron.
Yun o, C R V pa oh.
Ito, Accord.
Dito na tayo. Sige. Iwan na natin. Here to.
Civic yan, kuya.
Civic to.
Accord. Ah. Acura yan eh.
Acura pala.
Nakarating na kami dito sa dulo. Mukhang wala ah.
Dito sa kabila.
Todas. Huh, mukhang wala ah.
Iwa-iwalay tayo pag ano na iba. Dito. Para
Accent, Civic.
Para,
Uy, ito mga Civic oh.
Civic nga.
Mazda three.
Thousand ano to eh.
Ito oh.
Thousand,
Hmm, loob niya talagang wasak. Ano na siya? Kinuha na talaga.
ano, binaklas si Kuya.
Forester. Ha? Nakarating ako dito sa dulo. Wala nang hinahanap kong kotse ah.
Yung sa kabila ko is, yan, yan, yan.
Saan? Dito tayo, dito, dito tayo. Ay, nako. Ilaw, ilaw lang. Ilaw, ilaw lang.
pa yata yung Honda. Ford.
Kabila.
Kasi ito yung pinakalas eh.
Bagong Accord, sayang. May bagong Accord, ayun oh.
Dito, wala dyan?
Wala eh. Asan yung Accord na nakita natin?
Acura E L.
Ito yung hinahanap natin boys and girls, no? Yung ilaw ng Honda Accord pero nineteen ninety-nine.
Or do ayo?
Wala eh, nineteen ninety-nine eh. Dapat.
Ano yan? two thousand three?
Hindi ko alam kung anong model eh.
Mga ano lang, boys.
Ito Accord din to, alam ko.
Mga ano na lang.
Yan oh, ito mga gantong parts oh. Pag natanggal mo, buo pang buong buo pa no, kung kailangan mo no. Uy. May palaka dyan ah.
<laughs>
<laughs>
Yan, Civic oh. Dito tayo galing ah.
Corolla. Hindi, doon tayo sa kabila.
two thousand three siya.
Yan, ikot, ikot. Sumisigaw ako, sumisigaw. Meron? Yun! Teka lang. Asan ka? <laughs> Sana, sana meron. Yay! Good job.
Pareho na.
Parehas?
Baklasin mo na doon sa likod.
Buo pa.
Oo, dalawa.
Yay! Kunin ko na rin yung headlight. Maganda headlight ito, oh.
Ito. Ito.
Ayun!
Ano ba year to? Tingnan mo.
Saan ba makikita yan?
Ha? Doon sa kabila yata.
Para makikita yung year. Ito, Honda Accord. Ay, twenty twenty-two.
Oh, pareho. twenty twenty-two?
Oo.
Hindi kaya pareho yan?
Hindi.
Oo nga, hindi nga.
Iba, sayang. Ito yung hinahanap natin sana.
Hindi, ito lang kunin mo. Ito lang.
Hindi pa, hindi pa siya papasok. Hindi papasok. Nabasa ko na yan eh. Teka, search natin sa internet.
Search mo nga, search mo nga.
Search mo, search mo muna.
Teka lang, boys and girls, ah. <laughs> Nakakita siya?
Blue nga lang siya, guys. Blue.
<laughs> Eh, magpapapintura ka ba talaga?
Pintura ka na, no?
Ganda, oh.
Baka may gray dyan.
Ganda, kuys, oh. Kaso, may, may red di bang butas yung sayo?
Yun lang, butasan lang.
Oh.
Mabubutas ko pa, oh. Oh, ganda, no?
Ganda.
two thousand seven.
Walang sira, walang sira. Nakita mo?
Wala sira, oh. Wala sira talaga, oh. Ganda.
Hmm. Parehas ba ng model mo?
Seven lang, pero okay to. five feet to.
Ha? O, sa bagay, isa lang naman yung trunk.
Or else, ano lang, ay, uh, ikebit ko lang ng ano, ng double-sided.
Hindi pwede double-sided.
Matibay yun!
<laughs> Bala ka. Iba yung pressure ng hangin sa labas. Tsaka mabigat yan. Kaya nga, sa tingin mo ba, lalagyan nila ng ganyan kung ubra double-sided lang?
Oh, sa bagay.
Ang problema ko boys and girls, nineteen ninety-nine yung Accord ko, pero ito twenty twenty-two.
Okay, makita ka Civic sir ha.
So hindi ko alam kung ubra tong taillight.
Baka ito, baka mura lang siguro ito, mga twenty, no?
Oo, oh, mga twenty lang yan.
Mura lang, kunin ko.
Pero babaklasin ko pa rin baka sakali.
Kasi mabutas pa ako eh.
Yon, boys and girls, nakuha na natin. Actually, boys and girls, tama naman si Kuya Jesley. Sabi niya, sabi niya, imbis na ilaw yung kunin ko, eh basag rin naman yan. Oo nga naman, parang di na namin pukpukin to. Yung hood na, although iba kulay, pero at least buo siya.
Ah!
Ayan siya, oh, di ba?
Oh, para sa'yo.
Yan.
Oh, sige mo.
Ano yan? Ano yan? Ano yan nakita?
Oh, tang- natanggal na.
Hoy, Civic ah. Ang bilis. <laughs>
<laughs> Screw mo lang yan. Walang screw lang. Screw mo lang yan.
Oh, di ba? Ano ba ba pwede dito sa loob?
Ano, nakuha mo na?
Ah, kuya.
Ano nga ito? Mga twenty?
Ang tanong ko lang, ang ano rito, may donut dito. Ayun. Bago pa oh. Yung reserva niya. Wala bang jack dito?
Ang ganda, no? Boys, oh.
Ang ganda. Wala ang ano dito, yung jack, yung ano.
Oh, tingin ka doon. Dali lang yun.
Tara na.
Ikiskisin mo lang yun.
Oh. Ayan na kami.
Kaya ako na.
Ayan na po yung nakuha ni Randy Boy.
Tara na.
Yan. Yan pa.
Tsaka ito hawak ni Kuya Rodel.
Yan.
Oh.
Pang, uh, yan.
Eh, wala pala ano dito. Kanya-kanyang buhat pala to.
<laughs> Oo naman.
<laughs>
Kinuha na namin Kuya Jesse ito buo. Para hindi na ano.
Okay, par.
Ano yung punta?
Ayan na, yung uh, nakabili na ako. So, ang binayaran ko, boys and girls, ay one hundred eighty-eight dollars para dun sa parts na yun. Pero good naman kasi pwede mo pala siyang ibalik.
Ibalik.
Halimbawa, hindi ka siya ibalik. Kaso nga lang, yung one eighty-eight mo, hindi mo siya makukuha in return. Parang in-store credit lang. Pwede mong i-exchange or pumili ka ng iba. Basta nandiyan yung one eighty-eight mo. Ngayon, kung may iba kang kailangan, halimbawa, hindi mo maubos yung ibang one eighty-eight.
Yeah. At saka, kanto, ito, pag bumili ka ng brand new sa labas, it almost cost you hundred dollars.
Okay, yung tools mo pala. Tumingin nga kami ni Kuya Jan, nasa one hundred twenty isa.
Oh, isa lang yun.
Munti ko nang bilhin.
Oh.
Kasi sabi ko, pwede na siguro, ano na ako, patol na ako sa dalawa.
Eh ngayon, this is twenty-six dollars a piece.
Eh ngayon ito, hindi na natin pupukpukin yung basag.
Hindi na, ipasok na lang natin. Andito pa yung tornilyo.
Papasok na lang. Andiyan pa yung tornilyo.
Oo, oh, ano, pin, ang, kahit hindi mo na pinturahan yon, okay lang, it doesn't matter. Okay.
Okay, sige.
Pero kung gusto mong at least eh, maganda, ipinturahan mo.
Eh, hindi, gusto ko nga yung iba-iba eh. Gusto ko nga kumuha na pang isa pang itim eh, para iba-iba. <laughs> Tara na. <laughs>
Let's go!
Ito kasi yan, boys and girls. No? Ayan yun. Wasak siya, di ba? Tapos ito na si Kuya Jess. Magkaiba lang siya ng kulay, pero at least parehas ng model. Ayan. Kaso nga lang, may mga wire siya, kuya, no?
Oh.
Kailangan din pala ipasok natin yung wire. Ay, ang mahirap tanggalin, yung wire na nakalagay dito.
Kaya nga tinatanggal.
Yun, boys and girls. Bali, saktong-sakto siya, no? Fit. Bye, kasi halos uh, one year lang yung difference nila. Ang problema ko lang, hindi namin maikabit yung taillight dito kasi mga pumasok talaga siya. Actually, ito pinalo ko na ng konti ito eh para magsara kasi hindi rin nagsasara kanina. Pinalo ko lang ng konti. So, paano bang gagawin? Sabi nila, dalhin ko daw sa auto shop. Ipa machine shop. Eh, ipa ano ko na. Patira ko na sa marunong talaga. Kaya sa palupaluin ko na naman. At least medyo maganda rin nga naman ang ano, lalabasan. So, ayan na. Sakto siya. Yung Accord natin buhay na ulit. Two-tone. <laughs> Papahatid ako kay Kuya Rodel. Salamat nga pala Kuya Jesley, no, sa pag uh, sa pagsama sa amin ni Kuya Rodel. Right.
Jerry.
Let's go.